Huwag tayong mahiyang pumulot ng barya kung may barya tayong nakikita sa daan. Kasi pera din yan. Para saan pa't nagtatrabaho tayo kung hindi naman natin papansinin ang barya. Magbilang na naman tayo ng barya para umpisahan na naman natin mag-ipon. Maraming quarter. Magkano kaya ang maiipon natin ngayon? Yung iba nito, yung mga napupulot ko lang sa daan, iniipon. Eh, syempre, di ba, sayang din. Last kong nag-ano nito, nagbilang, six months ago. So ito, pang six months din to, naipon ko. Kasi sayang naman. Last time, yung naipon kong ano, last six months ago, ang naipon ko is eighty-four dollars. Mas marami ata yung last year. Alam ko yung iba sa atin, halimbawa, nasa parking lot kayo or nasa grocery store kayo, may nakita kayong mga penny or mga ten cent, quarter na nahuhulog, kinukuha ko. Kasi pera din yun. Pagkatapos ko naman nito, maghugas talaga ako ng kamay. Kasi syempre pag barya, madumi talaga. Baka sabihin nyo, yung trabaho ko na lang, mamulot ng barya. Hindi. Yung mga nagkakataon lang na may nakikita ako, pero yung iba nito, mga sukli sa akin. Mas marami pala ang ano, five cents kaysa quarter. Pang ano na rin to, pangbili ng sabon. <laughs> Diba? Huwag tayong mahiyang pumulot ng barya kung may barya tayong nakikita sa daan. Kasi pera din yan. Para saan pa't nagtatrabaho tayo kung hindi naman natin papansinin ang barya. nineteen sixty-four, nineteen sixty-one. Ano napapansin ko, yung mga old coins, mabibigat kaysa mga luma, ay sa mga bago. Mabibigat sila. Ito yan, oh. nineteen sixty-one. Mabibigat sila. Ito, Philippine money. Separate yan dyan. one, two, three, four, five. five, five natin. Thank you for watching!